Okay. What's up, what's up mga kapatid? Ah, yes, ah, yes, ah, yes. Nandito na naman po tayo sa isang reaction video. May panonoodin na naman po tayong balita. Ito'y galing sa ating Pinas News Insider, no? Ito ang title. Diyos ko po, delikado si Marcoleta. Papalitan sa Blue Ribbon? Wag. Wag. Ano, ibig bang sabihin nito, pinaplano ni Kiko? Parang ganun ba yan? Gumapang na si Kiko, nahuli sa Senado. Ah, gusto niya iba ang mag-imbestiga doon po sa flood control. Yan ho ang ating nakikita. Kayong ready na kayo mga kapatid. Simulan na ho natin ito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright mga kapatid, i-play na ho natin.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang kahit anong pilit mong pagtakpan ang iyong sarili para lang sa mata ng taong bayan, ikaw ay magaling at malinis, hindi mo talaga mapipigilan.
Alright.
Lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. Kapapasok lang na balita, Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta tila binasag na ang katahimikan at tahasang sinampal ng katotohanan at tila kahihiyan si Senator Kiko Pangilinan matapos tila nagmamagaling di umano sa isinagawang pagdinig ng Senado tungkol sa kontrobersyal na flood control projects ng bansa na siyang sobrang nagpahirap sa maraming Pilipino.
Ah. Yeah. Naka. Aha.
Gaano kaya katotoo ang balita na ito, mga kababayan?
Gusto niya kasi ano, ibang mag-imbestiga para patas daw. Gusto niya mga dilawan, no? Sigurado yan.
Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Yes! I-upload namin.
At eto na nga mga kababayan, hindi na nga nakapagpigil pa si Senate Blue Ribbon Committee Chairman na si Senator Rodante Marcoleta na magsalita na sa publiko matapos di umanong tila ininsulto ni Kiko Pangilinan ang isinagawang unang pagdinig nito kamakailan lamang tungkol sa kontrobersyal na flood control projects ng pamahalaan na siyang nagpahirap sa maraming Pilipino.
Nako. Oh.
Buwelta patahas ang pahayag ni Senator Rodante Marcoleta.
OMG.
And I quote, "Pagkakaintindi ko dyan, iniinsulto niya, Kiko Pangilinan, ako. Nakakaisang araw pa lang, nag-propose na siya, Kiko Pangilinan, ng isang independent investigative body. At ang inirekomenda niya pang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales. Hindi niya ba alam na ang ombudsman ay talagang katakot-takot korupsyon dyan?"
Uy, nung panahon ni Ninoy yan, ha?
Pare-pareho silang naglingkod sa panahon ni dating Pangulong PNoy. Kung kulay ang pag-uusapan dito, puro yelo na naman yan eh.
Ah, Pinoy pala.
Unquote. Sa isang panayam, walang pagdadalawang isip na ipinahayag ni Senator Rodante Marcoleta ang tila di umano pang iinsulto ni Kiko Pangilinan sa ginawang pagdinig ng Senado patungkol sa di umanong korupsyon na nangyari sa flood control project ng pamahalaan nang mag-propose ito na gustong gumawa ng isang independent investigative body.
<laughs> Yellow na naman. Naka... Ah.
Narito ang full video ni
So, ang gusto niya ibang mag-iimbestiga. Hindi si Marcoleta. Bakit? Kinakabahan ba kayong lahat kay Marcoleta? Ha?
Senator Rodante Marcoleta kung saan walang pagdadalawang isip na inihayag niya sa publiko ang kanyang naging saloobin na umani naman ang samut-saring komento sa mundo ng social media.
Ayun. Social media.
Narito't sabay-sabay nating panoorin ang full video.
Yeah.
Lumilitaw na, halimbawa ito, si Senador Francis Pangilinan ay nagsabi na siguro mas maganda meron tayong independent commission na mag-iimbestiga sa flood control project.
Oh. Oho. Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Wow.
Eh, commission to eh.
Ah, ganon.
At ito ay nauna ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, eh mas maganda siguro merong ipatupad na tayong isang batas.
Oh.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Ba?
Wow.
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission.
Oo.
Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang masasapawan tayo, matayo rin tayo. <laughs> Sarili natin. Yung una, naglagay ng mga, ito mga plano-plano
Sira ulo. Ako para sa akin ha, hindi siya sira ulo. Kasirauluan yung plano niya. Lagi imbestiga na, eto na eh. Ang ganda na eh. Gusto mo ihiwalay na naman. Eh ano, budget na naman yan. Bukod sa budget na naman yan, dilaw na naman yan. Buti sana kung kaya nyo na. Kung kaya nyo na yung mga itlog ninyong buhatin. Kasi ang original na kalaban nyo, si PBBM. Hindi ang Duterte. Hindi nyo kaya, no? Si Madam Guanzon lang po yung matapang. Kayo, dilaw din kayo. Ang problema, naiiwan yung mga itlog nyo. Lalo na si Risa Hontiveros. Wala palang itlog yun. Diba? Hihiwalay na naman kayo. Panibagong budget na naman yan. Pirma-pirmahan na naman yan. Tapos bubulungan na naman kayo ng mga dilaw. Baka ibintang nyo na naman sa Duterte yan. Gaya ng nangyayari ngayon. Parang bubuksan yung sa Kongreso, ay tama, sa Kongreso ba? Correct me if I'm wrong na, gagawa na naman po sila ng hearing ata patungkol po sa flood control dyan sa Davao. Saang Davao? Malaki ang Davao, hindi lang Davao City.
Bakit Davao City flood control? Pakita muna natin to mga kapatid ha, bago tong dilaw na to na kung ano-ano yung mga pinagsasabi. Ha? Pakita muna natin. Yan, ito po ano. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng probe. Ano ba ibig sabihin? Ako nagpapakatotoo ako. Alam naman, may bobo talaga ako. Kaya pag nag-comment ka dyan na bobo ka, agree ako. Kaya ngayon, tatanungin ko yung mga mas matatalino sa akin, lalo na yung mga supporter ko. Ngayon, ano bang ibig sabihin ng house probe to cover Davao flood control? House probe to cover, oh, di ba? Iba, sabi tuloy ng ano ni BOB PH, sabi niya, ibang klase, amats nitong gobyerno ni Bongbong. Wow, heavy. Ibang, <laughs> parang ganun ang pagkasabi, no? Ibang klaseng amats nitong gobyerno ni Bongbong. Wow, heavy. NCR ang swimming pool. Davao ang i-probe. Wow. <laughs> Ano ba to? Parang iimbestigahan, no? Basahin mo natin yung mga comment. May mga comment dito eh. Yan. Basahin mo natin yung mga comment. Okay. Which Davao? There are 6. Yan, Davao. Ano ba, buong Davao region ba gusto nyo pag-imbestigahan? Gusto nila solvein ang bayan na walang problema. Pero yung bayan na ang laki ng problema sa flood control, di nila ma-probe. Oh. Umpisahan nila sa Bicol at doon sa mga probinsya na hawak ng mga korap na congressman. Sabi ng gano'n, no? Nung nag-martial law, ito parang ganito yun, no? Nung nag-martial law ang Mindanao due to Marawi siege, sorry. NCR din ang nagreklamo, no? Luzon din ang nagreklamo ng human rights, eme. Samantalang mga taga Mindanao approve sa kanila yon. Naalala ko yon mga kapatid. Etong mga taga Luzon na naman, sinisilip na naman itong mga taga Davao, itong Mindanao, na wala naman halos problema, na ang may mga problemang malalala dyan po sa Luzon. Oh. Tama o mali, no? Ito pa marami mga siraulo talaga itong mga tanga at tauhan ninyo eh. Davao is the best. Oy, haha. Kaya kung magbaha sa Manila ay abot hanggang bubong ng bahay nila. Sa mga ugali, madadama yung ibang tao, yung mga matatalino, no? Hirap talaga pag napagtripan ng adik. Sabi ng gano'n, no? <laughs> Hirap talaga pag napagtripan ng adik. Adik sa trabaho, di ba? Oh. Yun nga ang sinasabi ko, mga kapatid. Ang problema, nasa Luzon. Pero bakit inaano nyo yung Davao? Ano bang plano mo, Kiko? Naupo ka lang dyan, sa totoo lang, hindi ka namin naramdaman. Paano ka nanalo?
Paano nanalo? Mahal ng tao? O hindi niya binanatan ng Duterte? Hindi ako naniniwala. Base lang sa aking pananaw, kaya ka nanalo baka may magic. Baka ginanon-ganon ng mga sangre. Ah, o, tuloy muna tayo mga kapatid ha. Panoorin pa rin natin ito. O, here we go.
Oo.
Tapos ito, ito yung mga magtatayo. Sino ang mga magtatayo? Ito po. Si minungkahi ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Nako, oh.
Kasama pa si dating DPWH Secretary Rogelio Singson.
Dilaw yan ha.
At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At? Aha.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang nilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
So bukod na investigating body ito. Oo.
Ay, ito, independent body na ito. Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka una, makugulo, mag-conflict.
Magdoble.
Kasi meron ng, di ba?
Tama.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga namang mag-imbestiga.
Si Senador Kiko Basan ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanyang sarili, isama.
Inaprobahan niya. Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging miyembro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya, kamo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo
Una ang nakikita ko, eh miyembro na pala siya eh. Nag-apply siya eh. Kasama sa mag-iimbestiga, something like that, ano. Eh tapos ngayon gusto mo bumuo ng bago. Wala talaga to. Ito, wala tong magagawa to si Kiko Pangilinan.
alam kung anong gusto niya palabasin.
Hindi kasi miyembro siya, tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po ang gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee?
Oh.
Kasi kung chairman kayo,
Parang inaamin niya na hindi niya kaya eh, no?
Oo nga no, oo nga no. Parang inaamin mo na rin na hindi mo kaya, nag-apply ka pa. Tapos ngayon, sasabihin mo ganyan. Ay, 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 ay. Kayo talaga, kayo mga kuro. Ang hihina naman ng mga pag-unawa ninyo. Bakit kayo nandyan? Paano kayo nanalo?
eh, saka wala siyang tiwala sa committee.
Oh, ayun pa, ayun.
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan.
Ako rin po, Madam Sharon Cuneta, idol na idol ka po ng mga magulang ko. Tsaka idol din kita. Totoo po yun. Pakisabi naman sa asawa ninyo, baka kaya na nila. Kaya na nilang mag-imbestiga, wag nang ihiwalay pa. O hindi naman kaya, pwede naman siyang mag-resign doon sa pag-iimbestiga. O kaya bumaba na rin siya bilang senador kung wala naman siyang kayang gawin. Kung hindi, baka sasawsaw ka rin ha.
Ma'am Sharon, pakasabihan po yung asawa ninyo, baka sumawsaw ho yan, ha? Sa issue ng mga Duterte, ha? Tahimik yan nung eleksyon, eh. Ha? Baka kung ano-ano sabihin yan, ha? Baka mag-iiyak-iyak na naman po kayo, Madam Sharon. Alam niyo naman, idol ko kayo, eh. Ako, idol ko yan, si Sharon Cuneta. Pero ito, hindi ko alam. Kiko, ayusin mo. Para mahalin ka ng mga tao. Magpakatotoo ka. Ay, sabagay, totoo naman na yung ginagawa mo. Yan talaga kulay mo.
Naku po, pwede mapakiusapan mo, bakit po naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite, baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman anong tawag doon, hindi nakakasira,
Ah.
Insulto. Naka-insulto, oo.
nakaka-insulto yung ginawa mo.
Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs> Di ba?
Di ba? Parang hindi ko alam kung anong tumatakbo sa utak ng mga to. O binulungan na naman ba to? Puti na yung buhok dito. Binulungan ba kayo? Tignan nyo ha. Oy, sasali ako. Mag-a-apply ako. Kasama ako sa mag-iimbestiga. Tapos unang araw, sasabihin mo, gumawa tayo ng bagong bahay para yun yung mag-iimbestiga. Ano kayong klaseng mga nandiyan dyan? Pinagbigyan kayo ng taong bayan. Putik niyan. Ay, hindi ka pala pinagbigyan. Hindi ko sigurado yan. Tignan nyo mga kapatid. Naupo kayo dyan, oy, kayong mga nakaupo, subukan nyo namang tumayo yung ibang hindi makatayo. Umupo kayo dyan para maglingkod sa taong bayan. Sinusweldohan kayo gamit ang tax ng taong bayan, tapos ano ang ginagawa ninyo? Gumamit naman kayo ng talino kung meron man sa puso ninyo at isip ninyo. Huwag naman puro ganito mga kapatid. Naku, nakakainis lang. Siguro hanggang dito na lamang tayo. Wala na po tayong oras. Ang pag-uusapan po dyan, itong mga kapalpakan ng gustong maging plano ni Kiko. Madam Sharon, wala ho kaming personal na galit kay Kiko. Dito lamang po sa politika, ganito po talaga. Wala pong iyakan. Yung asawa ninyo, hindi natin sigurado kung ano ang mga plano kasi dilaw. Ngayon, kung dilaw ka, panindigan mo. Tignan mo ang totoong problema. Ayaw nyo bang atakihin ang Pangulo? Administrasyon niya ngayon ng nangyayaring ganyang flood control. Diba? Baka mauwi na naman to sa mga Duterte. Duterte na naman ang may kasalanan. Okay, maraming salamat mga kapatid. Pag nakarating kayo hanggang dito, wala kayong ibang i-comment, pwedeng dagdagan nyo. Pero gusto ko ilagay ninyo, Duterte pa rin. Kahit lagay nyo ng forever, Duterte pa rin, tapos mag-comment po kayo. Pag nakarating kayo hanggang dito, maraming maraming salamat po.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.